Wala na. Sino dito yung sa zoning? Wala na rin. Mag-iingat kayo. Binabantayan ko kayo. Pinangako ko yan sa isang matanda. fifty square meter. Nag-a-apply.
Yari na, binuking na ni Isko. Dito sa zoning, may binanggit si Yorme, yung pag-apply doon ng fifty square meter. So dito po yan sa first flag ceremony ni Yorme ngayon. Tara, alamin natin.
Then we go to the next. I went to Hospital ng Maynila and visited our uh, doctors and nurses, and only to find out the night before I randomly visited our hospital. I was informed that the night before, ni hiringgilya, ni injection, o ano yung English? Syringe. Panusok. Wala tayo. Karayom. Karayom. Good thing that our uh, O I C, uh, Director Padilla, and our O I C, masayang masaya ako, siya ang O I C ng Manila Health Department. Sa Manila Health Department, wala na mga api sa inyo. Wala na sisigaw-sigaw sa inyo. Hindi na rin kakabahan yung ibang uh, individual dyan. Nakapag-emergency purchase siya. So why am I saying this? Tanong, sa ospital lang ba ng Maynila yon? I don't think so. I've been around the city, Chichi and I. Ang reklamo ng taong bayan, ang meron lang tayo sa ospital, Togmolodon, Yakapsul, at Kispirin, at Simangot. Health centers, wala rin. Dahil lamang sa kagustuhan ng ilang individual.
Dahil lamang sa kagustuhan ng ilang individual na pagnasaan ang kaban ng bayan, na sakripisyo ng ating mga kababayan. But those are the things of the past. This week, despite of that amount or what you call commercial obligation to our suppliers who pulled out already last September, but nobody told you. Who pulled out already last February, but nobody told you. Because they cannot take such recurrence of obligation, unfulfilled obligation of our city. Now, isang maibabaon ninyo sa inyong mga mahal sa buhay. This week, we will move heaven and earth. We will acquire medicine with money or nothing. We will do our best to the people of Manila, to the doctors who are serving there, to the nurses, to our B H W. Ako naman. At sisiguraduhin natin maibalik ang gamot sa anim na ospital at kwarenta mahigit na health center sa lungsod ng Maynila. Then after that, the third most important thing also, help me address our fiscal problem. Wala akong hihingi sa inyo sobra. Ang hiningi ko lang, yung takda, pumasok sa kaban. Huwag kayong mag-alala, wala na mga abogado rito na nangaharang at nakikialam ng kanyang departamento. We will, you will operate as a department, not being run by one, two, or three person higher than you. Wala nang ganon. Kaya kailangan ko, kailangan ko ng tulong ninyo. Trying to be honest and straightforward.
We need to cure, we need to heal the city finances. At wala, again, uulitin ko, wala akong hihinging sobra. Ipasok nyo lang yung piso sa piso. Cuentas claras. Wala na. And we need to do it fast. Kasi kung hindi, malamang sa trenta, wala kayong sweldo. Yes, it may sound like a joke, but what if, just what if, walang pumasok? Kasi wala talagang lamang, hindi aabot na ang natitira. Hindi na. Hindi na. So kaya, mga kapwa ko empleyado, pwede ba makisuyo sa inyo? Tutulungan niyo ba ako? Tutulungan niyo ako? Saan ba dito ang assessment? Tutulungan niyo ako? Wala na yung mga siga. Wala na. Maniwala kayo. Wala na mga api sa inyo. Isa lang ang boss. Lagi, isa lang ang boss ng opisina. Hindi maraming boss. Kaya pag may nakialam sa inyo dyan, halimbawa, city administrator, secretary to the mayor, sabihin nyo sa akin, tapos na yung mga panahon ng pang-aabuso ng city administrator o secretary to the mayor sa inyong opisina. Wala na. Sino dito yung sa zoning? Wala na rin. Mag-iingat kayo. Binabantayan ko kayo. Pinangako ko yan sa isang matanda. fifty square meter. Nag-a-apply na zoning. Hinahataw ng empleyado. Nangutang sa Pag-ibig ng six hundred thousand yung kanyang anak. Ang hinihingi ng City Hall, five hundred thousand. I'm telling you straight. Marami kayong pinaiyak. Gusto ko bangon natin ang puri natin. This is your chance. Do it with me. Let's do this for, not for me, but for the people of Manila. They deserve better things from their government.
At mag-iingat kayo. Sanay akong bumibisita hanggang madaling araw. Magkape na kayo. Totoo po. Gusto ko first natin to, nilalatag ko na kagad yung mga gagawin natin sa mga susunod na linggo. Kikilalanin natin na magaling. Ang nangabuso naman, eh, papapanagutin ko. Kaya po sa inyo, mga kapwa ko empleyado, help me. Help me. Even the City Council, yung nababalitaan ninyo nung araw, na siksik-liglig ang mga konsihal, no. I will not tolerate that. They know it already. Nakiusap na ako sa kanila. Sa mga J O na nandito, kinakabahan. Yung mga J O, kinakabahan. Huwag na kayong kabahan. Kung kayo ay talagang pumapasok sa opisina, kung kayo ay talagang nandoon sa opisinang yon, i-renew kayo ng lungsod ng Maynila. Sabihin nyo na yan sa kapatid nyo, kaanak nyo. Ang hindi ko i-renew yung J O, yung nag-house to house na J O. Biruin mo, ikaw papasok sa trabaho, sasabak sa bagyo, baha, and so on and so forth. Yung kasama mong J O, nakahilata, may fifteen, may fourteen. I mean, that's unfair. So, while it is true that we are going to cost cut, but we are going to cost cut efficiently. Hindi whimsical, hindi capriccio. Kaya, yung katulad ng binulong sa akin, maswerte itong mga nakabanda. Ayan. May twenty-two kayo, sabi mo? Sabi mo sa kanila, effective July one. Kaya pala mahina yung musika kanina. Kulang-kulang na. Nakakaawa naman. Hindi, pumanatag kayo. Walang politika rito. Warm bodies, functioning, being utilized by the city and your offices. You tell them, your department head will know this later on. Pero gusto ko na kayo na, sa, sa bibig ko na mismo ninyo marinig. Papasukin nyo sila, kasama sila ulit sa pamahalaang lungsod ng Maynila. So that you'll have this kind of peace of mind and certainty. So muli sa inyong lahat, handa na ba kayo?